Meron pong statement, meron pahayag etong si Senator J V Ejercito at ang sabi ng mga netizens, mukhang nagsisisi na. Okay. Nagsisisi dahil na-shutdown ang A B S C B N. Ayan, ramdam po yan ng marami nating kababayan. Ramdam din yan sigurado ng mga haters ng A B S C B N. Haters, ano? Pero, pero hinahanap ngayon ang A B S C B N pagdating sa, or pag merong mga kalamidad halimbawa, dahil yung mga regional uh, network ng A B S C B N ay talagang, talagang matindi, di ba? Ang bibilis magbalita, na andyan agad. Anyway, when A B S C B N shut down, yung regional network, ano nila, medyo malaki yung reach noon. Medyo malaki rin ang nawala sa atin. Yan, totoo na nasa huli ang pagsisisi. Alam niyo kung gaano kalaki ang nagagawa ng A B S C B N. Hindi lang po sa larangan ng entertainment, hindi lang po sa larangan ng pagbabalita, pero yung kanilang foundation, maraming natutulungan. Ang totoo niyan, um, pag ikaw ay Pinoy, dapat alam mo yung salitang A B S C B N. Yung parang tatak na yan eh. Tatak ng pagka-Pilipino ang salita or ang network na A B S C B N. Yan. Sabagay, kasi itong mga haters ng A B S C B N, sa tingin ko, ay hindi naman mga Filipino yung mga yan. Either Duterte citizen yung mga yan or Marcos citizen. Yun, nasa huli ang pagsisisi na itong si Senator. Medyo malaki rin ang nawala daw sa atin. Totoo. I think we just have to, to be honest about it. Yan. Kung sana noon, noon na kasagsagan nga ng, ng uh, prangkisa issue netong, netong A B S C B N, sana nagsalita na kayo. Sana naandyan kayo para, para timbangin at pag-isipang mabuti kung ano yung tama, kung ano yung totoo. Hindi yung kayo rin na mga nasa pwesto ay nagpagamit at nakisabay, naging sunod-sunuran sa grupo na gusto nga pabagsakin ang A B S C B N. Wala kayong mga balls. Yun nga ang sabi ng mga netizens. Eto, medyo nawala. So that has to be recovered, especially during crisis situation. Lalo na pag may calamity to warn, uh, to warn people. Medyo nawala kasi. No, kasi talagang ang A B S had that. Marami sila. I think they have the most extensive network before. Totoo naman. Walang makakapantay sa A B S C B N. At yung pagbabalita nila na, na walang pinapanigan, pawang katotohanan, may tapang, walang takot, yan po ang totoong kinatakutan ng mga katulad ni Duterte at syempre nga ni Marcos Junior